Morning. Good morning mga katito. Video pala natin for today sa akit tayo ng Amadeo. Kaya samahan nyo ako dito sa ruta ko ito. Sa ngayon, nandito ako ngayon sa Mayor's Drive dito sa may General Trias, Cavite. Yung bagong kalsada rito ngayon. Kaya samahan nyo ako mga katropa. Let's go! Laki na rin itong nagagawa rito. Dito yan sa Mayor's Drive, Gentry. Dinidevelop na maigi ito ang anong to. Kalsada, pinapalaparan na. Ito, dadagdagan pa to. Kaya mas ganda, marami ng shortcutan dito sa Cavite. Mga bypass. Isang labas mo rito is ano na, ah, Governor's Ferrer. Laki na rin eh. Subdivision yata gagawin dito. Time check pala is uh, eight thirty-three na ng umaga. May kalating oras na tayo tumatakbo. Sa ngayon, nandito na ako papunta ng uh, Manggahan McDo. Isang labas mo rito, Manggahan McDo na. Pala yung Governor's Ferrer. Isang labas mo sa uh, Governor's Drive. Ganda sa, maganda yung panahon, huwag lang sana bumagsak yung ulan. Okay lang yan, ganito makulimlim. Huwag lang yan sabayan ng malakas na hangin para hindi tayo malaspak. Dito na tayo, Amadeo. Dito na yung makunat. Ayun.
Dating na rin tayo mga katropa dito sa may destination natin, dito sa may Amadeo. Ito yung ano, Coffee Capital of the Philippines mga katropa. Ah, pa-picture lang muna ako dito. O sige mga katropa, dito ko na tatapusin yung vlog ko. At huwag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe, at huwag niyo na rin kalimutan yung notification bell para may mga bago tayong upload na videos, updated kayo. Sige mga katropa, hanggang sa muli. Babu and right side.